Naa ta karon sa Quezon, Bukidnon ug atong gilaagan ang ilado na Quezon Overview. Actually, isa jud ni siya sa ginadayo o ginahapitan sa tanan mga riders. Kaya makita nimo diari ang nindot kaayo na overlooking area. Wow kaayo ang mga landscape sa bukid diari ug masilip pud nimo ang ilado na bitukang manok na dalan. Ug kung maswertehan, makita or masaksihan pod nato diari ang baga na Sea of Clouds. Pag-abot nimo diari sa Quezon Overview, gawas sa iyang nindot na view, kay wala po diay diari entrance fee. Ang kanina park nagrepresent or nagpakita na unsa kanindot ug kadato ang Quezon, Bukidnon in terms sa ilahang kinaiyahan ug kultura na aspeto. Ang nindot na oras na bibisita diari sa park kay sayo sa buntag or kanang mga hapon na pod. Nindot jud ang view diari kay makita nimo ang kalapad sa Bukidnon ug makawaw jud no ang kanindot sa landscape sa mga bukid. Sulod sa park, makita nimo ang lahi-lahi na design sa statwa sama aning naa sa video. Ug kabalo ba mo ang naghimo ani kay ang ilado na Mindanao artist na si Kublai Millan. Ilado kay siya nga artist kay nagahimo ni siya og mga sculpture na mahimong famous landmarks na makita diri daghan sa Mindanao ug sa ubang lugar sa Luzon ug sa Visayas. Diri na park, naay daghan ng mga souvenirs atong mapalitan na sa sulod ug napod sa gawas na bahin. Nindot jud diari no kauban ang family na mag-weekend family bonding kay ma-appreciate jud nato ang kanindot sa nature. And hilom pod ang lugar na pwede pod ta diari mag self-meditation and reflection.
So kung naa moy plan magsuroy sa Bukidnon, hapiti jud ninyo og suroy ang Quezon Overview. Gawas sa nindot kaayo ang view, libre po diay diari ang entrance fee. Let's go!